Kumusta mga kaibigan? Na-experience mo na ba na parang may plema o bara sa lalamunan na hindi mo maalis kahit ano pang subok mo? Parang ang hirap huminga at minsan parang may nakabara na hindi mo alam kung ano. Pero hindi ka naman sinisipon o inuubo. Ano kaya ito? Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit nga ba nagkakaroon ng chronic plema sa lalamunan kahit wala kang sipon o ubo. At higit sa lahat, aalamin natin ang pinakaugat ng problema. Maraming tao, lalo na sa Pilipinas, kapag may nararamdamang ganito, agad na iniisip na baka sipon lang or allergy. Pero ano nga ba talaga ang dahilan?
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Alamin ang tunay na sanhi ng malagkit na plema. Maraming nagkakamali sa pag-aakalang dahil ito sa sobrang dami ng acid sa tiyan. Kaya nauuwi sa pag-inom ng mga gamot na nakakapigil ng acid tulad ng antacids o proton pump inhibitors, P P I. Ngunit ang totoo, kadalasan, hindi dahil sa sobrang acid ang problema, kundi kulang sa acid ang ating tiyan. Kapag kulang sa acid ang ating tiyan, hindi nito nakakayang isara ng maayos ang valve sa taas ng ating tiyan, Lower Esophageal Sphincter o L E S. Kaya ang kaunting acid ay umaakyat pataas sa ating esophagus, nagdudulot ng heartburn o GERD, Gastroesophageal Reflux Disease. Sa Pilipinas, madalas nating tawagin itong acidic o hyperacidity. Pero sa video na ito, ipapaliwanag natin kung bakit mas marami pa itong maaaring maidulot na problema. Ano ang GERD at L P R? May dalawang kondisyon na sanhi ng reflux ng acid sa ating lalamunan. GERD at L P R, Laryngopharyngeal Reflux. Ang GERD ay kapag umaakyat ang acid sa ating esophagus na nagdudulot ng heartburn at madalas na pagdighay. Samantalang ang L P R naman ay kapag ang acid ay umaabot hanggang sa ating lalamunan, na nagiging dahilan ng pangangati o pagkalagas ng boses, tila may nakabara sa lalamunan, o kaya naman ay parang may metal na lasa sa bibig. Isa sa mga dahilan kaya madalas nararanasan ito ng mga Pilipino ay ang ating diet o nakasanayang pagkain. Hilig nating kumain ng mga pagkain na maasim, maanghang, at mamantika, tulad ng sinigang, kare-kare, at mga street food tulad ng kwek-kwek at isaw.
Dagdag pa rito ang pagkain ng malalaking servings ng kanin na maaaring magpalala ng kondisyon. Epekto ng mga gamot sa GERD at L P R. Kapag ang solusyon ay pag-inom ng antacids o P P I, panandalian lamang ang ginhawang na idudulot nito. Ang mga gamot na ito ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon tulad ng number one, pagkaparalisa ng bituka, dahil pinipigilan nito ang tamang paggana ng ating digestive system. Number two, constipation at bloating. Kapag kulang ang acid sa tiyan, hirap matunaw ang pagkain, kaya nauuwi sa kabag at matinding pagkabalis. Number three, kawalan ng tamang absorption ng mga mineral. Kailangan ng tamang acid sa tiyan para ma-absorb ang mga mineral tulad ng calcium at magnesium. Kapag kulang sa acid, maaari kang magkaroon ng osteoporosis o panghihina ng buto. Ano ang maaaring gawin? Sa halip na puro gamot ang solusyon, subukan nating alamin ang mga natural na paraan upang maibalik ang tamang balanse ng acid sa ating tiyan. Number one, pag-inom ng betaine hydrochloride. Ang supplement na ito ay makatutulong upang dumami muli ang acid sa tiyan. Ngunit kailangan itong inumin ng may gabay ng doktor, lalo na kung mayroon kang ulcer o gastritis. Number two, pagpapalakas ng digestive health. Umiwas sa pagkain ng masyadong maraming kanin at magbawas sa mga pagkaing mataas sa omega six fats, tulad ng mantika mula sa mga butil, seed oils, at processed food. Number three, intermittent fasting. Sa halip na kain ng kain, subukan ang intermittent fasting para bigyan ng pahinga ang ating tiyan at digestive system. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng oras para gumaling at muling makabawi ang ating katawan. Number four, paggamit ng zinc carnosine. Kung may gastritis o ulcer ka na, subukan muna ito para gumaling ang lining ng iyong tiyan bago magdagdag ng hydrochloric acid. Number five, pag-iwas sa mga pagkaing inflammatory. Mga pagkaing tulad ng tinapay, pasta, at processed foods ay maaaring magpalala ng kondisyon. Iwasan muna ang mga ito upang hindi masyadong mairita ang tiyan. Huwag kalimutan ang laging gabay ng doktor. Huwag basta-basta mag-self-medicate o uminom ng kahit anong supplement nang walang konsultasyon sa doktor. Bawat isa sa atin ay may iba't ibang kalagayan ng katawan, kaya siguraduhing ligtas ang anumang gamot o supplement na iinumin. Sa mga Pilipino, hilig natin ang mga sabaw at pagkain na nagpapakomportable sa tiyan. Ngunit, tandaan natin na ang tunay na solusyon sa problema ay hindi laging makikita sa mga nakagawian na nating mga remedyo o gamot.
Alamin ang ugat ng problema at humanap ng solusyon na hindi magdudulot ng mas malaking problema sa hinaharap. Sana'y nakatulong itong video na ito para mas maintindihan mo kung bakit nangyayari ang ganitong kondisyon. Kung may karanasan ka tungkol sa GERD o L P R, ibahagi mo sa comment section sa ibaba. Disclaimer: ang video na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Gayunpaman, wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Hindi ginagarantiyahan ng Mind Your Body Channel na gagana ang mga epektong nakalista sa video na ito dahil maaaring hindi gumana ang mga ito para sa iba. Tulad ng lahat ng mga gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom, pagkain o paggamit ng mga tinutukoy sa video sa inyong doktor. Ang layunin ng Mind Your Body Channel ay magbigay ng edukasyon sa kalusugan. Ang aming hangarin ay ipalaganap ang impormasyong pangkalusugan upang matulungan ang lahat ng mga Pilipino na makamit ang isang malusog at magandang pamumuhay.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.